Pwede ka bang mamuhunan sa real estate ng walang puhunan? Yan ang paksa ng episode ngayon at tayo'y sumisid. Kamusta sa lahat at maligayang pagbabalik. Salamat sa suporta sa channel na ito. Ginagawa ko ang episode ngayon dahil sa mga email at komento mula sa inyo na nagtatanong, totoo ba na maaari kang bumili ng real estate ng walang puhunan? At ang sagot ay oo, posible ito. Maaari kang bumili ng real estate ng walang puhunan. Kung balikan mo ang ilang mga video ko, ibinahagi ko sa iyo kung paano ako nakapagpalawak mula sa wala hanggang sa 24 lamang sa pag-cash out refinance. Para sa mga hindi alam ang cash out refinance, ito ay kapag kinuha ang equity mula sa isang property. Ginagawa sa pagrerenta o gumamit ng HELOC, kumuha ng HELOC, gawin sa bahay kung ikaw naninirahan pero kailangan magkaroon ng home equity line of credit at kunin pera. Bayaran mo ang interest batay sa halagang kinuha at ginamit mo at ini-invest sa ibang real estate. May ilan na marahil naisip, kailangan ko pa rin magbayad ng mga bayarin, pero hindi ito ginagamit bilang pambili ng lupa. Ang mga tao gumagawa ng trabaho para sa'yo. Kailangan nilang gawin ang appraisal para sa property. Binabayaran mo ang bangko, binibili mo ang real estate property na hindi gumagamit ng sariling pera dahil kinuha mula sa equity ng mga upa o mula sa isang partnership. Tulad ng ginawa ko sa pagbili ng 17 na unit. Interesado ka ba? Mag-link ako sa ibaba para makuha mo ito. May iba pang paraan para bilhin ang real estate kahit $5 lang. 500. Yang unang isa ay tinatawag na REITs. Ang mga REIT ay mga trust sa pamumuhunan sa real estate, mga kumpanya na may-ari ng mga income-producing na real estate. Ano ang ibig sabihin nito? Sila ay may portfolio ng mga commercial na real estate tulad ng mga opisina, apartment building, warehouses, at iba pa. Sa maikling salita, pwede kang pumasok bilang mamumuhunan, bumili ng shares, isipin ito bilang isang kumpanya. Gusto mong mamuhunan sa mga Facebook ng mundo or ang mga Googles or mga Amazons ng mundo, tama? Gusto mong magdagdag ng equity at tulungan sila sa pagpapalawak. Binibili mo ang share sa kanilang kumpanya kapalit ng equity, dividends para sa mga kumpanyang nag-aalok at patuloy kang lumalago. Malapit ito sa mga REITs. Bumibili ka at pinapanood mo ang pagganap. Kung sila mawawalan ng pera, ikaw din mawawalan. Kung sila kumikita dito, ikaw rin. Kaya ilan sa inyo maaaring mag-isip, di ko alam tungkol sa pag-iinvest sa real estate, ATBP. Bakit ko nga ba gustong mamuhunan sa REIT kahit alam kong may tsansa itong mawalan ng pera?
Madali ito para sa buwis. Tulad ng real estate, kung mawalan ka ng pera, may pagkakataon kang gamitin ang mga pagkawala sa buwis na iyon, mga pagkawala at REIT na ininvest mo at gamitin sa taunang buwis upang bawasan ang taxable income. Kaya yan ang isa, at ang pangalawang option ay isang kumpanya na tinatawag na Fundrise. At noong nakaraang linggo ay naisip ko na buksan ang isang account sa Fundrise at naisip ko, alam mo kung ano, hayaan mo na lang ako at gumawa ng isang video tungkol dito para maaari ninyong tingnan kung paano sila gumagana at kung ano ang hinahanap ko. Alam mo ba, tara, lundag tayo sa screen ko at ipapakita ko sa iyo. Ipapakita ko ang lahat tungkol sa REIT kung paano mo mahanap sa screen ko. Sa Fundrise, pareho rin. Walang ibang pahayag, maglublob na lang tayo sa screen. Mas maganda. Lahat ngayon sa loob na tayo ng computer, magsisimula tayo sa REITs, tama? Natagpuan ko ang website na ito na akala ko ay maganda. Hindi talaga ito umiiral o natagpuan ko ito nang una kong simulan ang pagtingin sa mga REITs. Kaya't ito ay talagang komprehensibo. REIT.com, huwag mag-alala sa pagsusulat ng link. Ibibigay ko sa iyo sa ibaba ng kahon ng paglalarawan. Tulad ng nakikita mo, nagpapaliwanag ang website na ito sa lahat. Lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa REIT at ang sinasabi nito sa iyo na ang mga individual ay maaaring mag-invest sa iba't ibang paraan. Ang REIT ay isang paraan upang gawin ito. Sila ay nakalista sa stock exchange at pag-uusapan natin ito sa isang sandali. Ang mga halaga na sinusuri para sa kanila ay ipinaliwanag sa iyo tungkol sa pagsusuri at kung paano mo dapat ito gawin at maunawaan kung sila ay magpapakita o hindi. Kung paano sinusukat ang kita at mga bagay gaya nito. May magandang malamig na video, panoorin. Pagkatapos, inaalok ang datos at index. Bigyan ng pagkakataon na i-explore ang REIT kumpanya. Kapag pumunta ka dito, ang mga pondo ng estate trust ay nag-i-invest sa iba't ibang sektor ng ekonomiya. Kaya ilan sa kanila nag-i-invest sa data center, infrastruktura, tirahan, real estate, mga kumpanya sa mortgage, pangangalagang pangkalusugan, ilan nagkakaiba. Sa simpleng interes, unang beses ko dito sa website, pumunta tayo sa residential, curious ako sa kanilang inaalok. I-sort ayon sa pinakamataas na return, narito listahan. Pindutin mo residential pagkatapos bababa ako ng dahan-dahan. Ito ang iba't ibang uri ng REITs na maaari mong bilhin. Sinusubukan kong makita kung paano mo talaga nakikita ang presyo dito, kung ito ba ay 7.7, talaga bang presyo ito o hindi. Pakiusap, hayaan mo lang akong buksan ito. Noong nakaraang araw, isang bahagi nito ay nagkakahalaga ng $170 at yield ay 2.55% na kung gaano karami ang maaari mong makuha bilang kapalit.
Yeah, sinasabi nila lahat tungkol sa kumpanya, balita, at kung saan ito nakatuon. Hindi layunin ng episode na turuan kang mag-analisa ng mga stocks. Isang rekomendasyon ko para sa pag-iinvest sa stocks o REITs, pagsuri sa numero at kasaysayan ng pagbaba at pagtaas nito. Kung bumababa ito sa pinakamababang punto o lumampas na dito. Pwede rin ang kabaligtaran nito, pagtaas sa pinakamataas na punto. Kung interesado ka, pwede akong gumawa ng episode tungkol dito. Sabihin mo lang sa description box kung gusto mo ito. Pwede kang bumili ng REIT sa iba't ibang presyo. Pwede kang magsimula kahit nung nakaraang taon, makahanap ng REIT na nagsisimula sa $5 hanggang $100 at iba pa. Dito, ipinapakita ang inventaryo ng mga REITs na maaari mong bilhin sa merkado bilang isang repository. Halimbawa, ito ay kaunti pang mura, $75 at iba pa. Ikaw lang ang nakakaalam kung magkano ang kaya mong gastusin. Nasa iyo ang responsibilidad na gawin ang tamang pagsusuri. Kung nais mong gawin ito batay sa presyo at numero lamang, o kung nais mong gamitin ang balita at tingnan ang nakaraang pagganap at mga plano ng kumpanya. Ang mga ito ang magbibigay sa iyo ng tanda kung nag-i-invest talaga ang kumpanya para sa karagdagang paglago o hindi. Ayaw ko sanang gawing malawak ang video na ito, pero kung gusto mo ng mas detalyadong pagsusuri, sabihin sa description. Masaya akong gawin yon. Sabihin na lang nating magpapatuloy ka at handa ka na, gusto mong bumili ng EQR. Kaya may isang plataporma na tinatawag na roundbeinghood.com. Kaya ito talaga ang aking account dito. Huwag mag-alala, ibibigay ko ang link sa ibaba ng description box. May referral code ako kapag ginamit mo ito para mag-sign up, pareho tayong makakakuha ng free stock. Hindi stock ng pagpili, random na itinatalaga sa'yo, ikaw at ako makakakuha ng isa, lahat masaya. Kaya't kami ay magpapatuloy at tinitingnan namin ang paghahanap na ito. EQR ang hinahanap natin. Pupunta kami dito at gagawin ang EQR. Ito'y lumalabas sa platform na ito at ikaw ang pipili kung bibilhin o hindi. Kung gusto mo i-finance, binibigyan ka nila ng pagkakataon. Kredito, hindi ko sigurado. Madalas hiling nila, ginagawa ko lang, inililipat ko pera at bumibili. Iniimbitahan kita tingnan mga option sa kredito. Pagdating mo dito, itatanong nila kung magkano gusto mong bilhin. Kung gusto mong bumili ng 100, sabihin na lang gusto ko ng 10. Kaya ang kabuuan ay 747. Binabasa mo ang order at nagpapatuloy ka sa pagtapos ng order. Ipinapakita ang buying power na available sa'yo. Meron pa akong $1,500 na pera na na-transfer ko sa account na ito nung matagal na.
Hindi ako gaanong aktibo sa ganitong kalakalan simula nang magawa kong magtayo ng aking real estate portfolio. Nagpasya akong mag-focus para manatiling nasa tuktok mula simula hanggang huli. Maaari kang maghanap ng paraan upang lumabas ng kaunti, hindi lubos, sa isang tiyak na antas. Ito ang maaari mong gawin sa Robinhood. Talagang gusto ko makita kung pumapasok ako sa home screen. May option ba sila? Sige, ang Robinhood ay ang buong pakete ng pondo na sinasabi ko sa'yo. Mas advanced na version ito. Libre ang aplikasyon at account na lumikha. Dahilan kung bakit Robinhood, inirerekomenda ko ang Robinhood dito. Hindi gaanong para sa mga libreng stocks na makuha natin. Tungkol ito sa mga bayarin. Maraming trading platform nagpapataw ng bayad. Ang Robinhood libre talaga nung huling tiningnan ko. Kung nagsisimula ka pa lang dito at gusto mong matuto, isang bagay na kung maaari mong makatipid ng ilang bayarin dito at doon, gawin iyon. Ang Robinhood ay hindi nagbibigay ng mga kagamitan tulad ng Vanguard o Charles Schwab sa pagsusuri ng mga kumpanya. Hindi ko ito layunin maging video sa pagtutrade, pero kung interesado ka kung paano gamitin ang mga tool na iyon sa iyong investment sa REITs or stocks, sabihin lang sa akin sa description box sa ibaba at gagawa ako nito para sa iyo. May option kang makakuha ng hanggang 2 beses na kapangyarihan sa pagbili nang hindi nagdedeposito ng pera mula sa bulsa. Hindi pa ako nag-apply dito. Naniniwala ako na kamakailan lang inilunsad nung nakaraang taon. Hindi ako sigurado. Pero kung walang sariling mga option at gusto mong gamitin ang kanilang credit line, pwede kang magpatuloy. Mag-click at lumikha ng account at humiling ng extension sa iyong account. Yun na ang lahat para sa Robinhood. Lilipat tayo sa ibang kumpanya na sinasabi ko sa iyo. Ito ang pahina na sinasabi ko sa iyo at ikaw ay nag-i-invest ng direkta sa mga portfolio na ito. Sila ay plataporma sa pamumuhunan sa real estate. Kinukuha nila ang pool ng iba't ibang uri ng investment at pinagsasama ang mga ito sa site. Depende sa iyong mga plano sa pamumuhunan, tutulong sila sa iyo o piliin mo ang pinakamahusay na programa o portfolio na magiging epektibo para sa iyo. Paano ito gumagana? Pupunta ka dito pababa lahat ng daan. Pumili ng plano ng pamumuhunan. Hahanapin mo ba ang karagdagang kita? Gusto mo bang mayroon kang patuloy na dumadating na kita bukod sa iyong kasalukuyang kinita? Hanap mo ba ang isang balanseng pamumuhunan? Binubuo mo ang kayamanan sa pamamagitan ng sertipikasyon.
Hinahanap mo ba ang pangmatagalang paglago? Sa aking karanasan, hindi mo makikita ang marami sa kapalit. Salamat sa mga unang taon ng paglalakbay sa roller coaster ng pamumuhunan. Sa mahabang panahon, paglipas ng tema taon, ipapakita na magkakaroon ka ng pinakamataas na kita na kahit ano pa ang kahulugan mo ng mahabang panahon. Tulad ng nakikita mo, ipinapakita rin nila sa mga grapiko. Halimbawa, ang mga dividend ay binabayaran depende sa kumpanya at portfolio, karaniwan quarterly. Kaya quarterly, makakatanggap ka ng credit tulad ng payments na may kasamang dividends. And habang pinagdaraanan mo ang iba't ibang mga folder o iba't ibang mga portfolio, makikita mong unti-unting bumababa ang bar ng dividend na iyon. Ngunit sa pagpapahalaga, karaniwan ito sa mga portfolio ng real estate na nakatuon lamang sa cash flow at hindi sa pagpapahalaga. Tulad ng nakikita mo, hindi sila mabilis lumalaki dahil nag invest ka para sa maikling panahon. Bakit hindi mo binibigyan ng sapat na oras ang portfolio para ma-appreciate sa paglipas ng panahon? Ilan sa mga dapat isaalang-alang, ang pagpapahalaga nagsisimula umabot sa maximum sa pangmatagalang panahon. Kapareho rin ng kabuuang balik. Sa average, ito ang halaga na natatanggap mo, hinahanap mo. Kaya naghahanap ka ngayon, kailangan mo ng pera ngayon. Kung ganon, dapat kang pumunta sa portfolio na ito. Kung naghahanap ka ng pera ngayon, malamang plano mo na bukas para sa pagreretiro, may trabaho ka, o kumikita ka ng malaki sa upa o negosyo at hindi mo na kailangan ng dagdag na kita. Magpatuloy at mamuhunan sa pangmatagalang panahon. Gusto kong mag-invest at bumuo ng portfolio. Kaya meron silang tinatawag na starter plan. Sa starter plan, kailangan mo ng average na $500. Kailangan mo ng min na pamumuhunan na $500, pupunta ka dito at mag-uumpisa ka, magbubukas ka ng iyong account. Dahil sinabi ko na gagawa ako ng demo, magsisimula akong mag-input ng aking impormasyon para makakita kayo. Ibablock ko ang ilan dahil sa mga kadahilanan ng kumpidensyalidad. Magpapatuloy at pagkatapos kailangan mong kumpirmahin ang iyong katayuan bilang mamamayan. Oo, kami mula sa Estados Unidos, anong uri ng account gusto mong buksan ito, pang-individual, at pagkatapos magpapatuloy ka at maglalagay ng iyong impormasyon sa contact at pagkatapos maglalagay ka ng iyong numero ng telepono at maglalagay ka ng iyong social at petsa ng kapanganakan at pagkatapos ang iyong unang kontribusyon. Gusto mag-invest ng $500 dahil first time namin, tapos auto-invest. Kung gusto mo simulan sa auto mode dahil gusto mo sila mag-invest para sa'yo, go ahead. Ako ay mas gusto na hindi gawin iyon dahil gusto kong malaman ang lahat tungkol sa portfolio, investment at magpasya. Okay?
Gumagawa ng hakbang ng sanggol, ano ang pinakamahusay para sa akin? Gusto ko maayos ang mga bagay, pero may ibang tao mas kalmado at nagpasya i-invest ito sa auto mode dahil nagawa nila ang tamang pagsusuri, pag-aaral, hinayaan umupo ang pera at mai-reinvest. Iiwan ko na sa iyo ang desisyon. Piliin mo kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Pupunta na kami sa pagpapatuloy ngayon. Pagkatapos pumili ng pinagmulan ng pondo, kaya pipiliin mo kung ano ang iyong account tulad ng nakikita ko dito. Umaasa ako na may option na mag-invest gamit ang mga credit card. Marahil hindi kaya kailangan mong i-link ang isang bank account dito at kaya pipiliin mo ang anumang ginagamit mong paraan para i-link ang iyong bangko. Okay, kaya itutuloy ko at pagkatapos kailangan mong maglagay ng iyong mga kredensyal para sa iyong bangko. Tama ba? At gagawin ko iyon ngayon. Ngayon, ikaw na sa susunod hakbang, dokumento ibinibigay sa'yo, kilalanin ang lahat. Ipaalam na sumasang-ayon ka sa mga sumusunod. Sinuri mo ang mga circular ng alok, ang mga tagapayo sa pagtaas ng pondo, at sinasabi mong hindi hihigit sa 10% ng iyong kabuuang taunang kita ang iyong pamumuhunan sa alok na ito. Naiintindihan ko na walang garantiya, yada yada yada. Gusto kong i-reinvest ang dividend sa plano ng pamumuhunan na pinili ko. Madalas kong reinvest ang dividends ko dahil kung nagpasya na akong mamuhunan sa kumpanya, bakit hindi ko ituloy ang pag-invest dito, di ba? Kaya't ako'y magpapatuloy at ikaw ay magpapatunay muli ng iyong impormasyon sa akin ngayon ulit. Mangyaring suriin, siguraduhin na ang lahat ng kanilang ininvest sa doon ay totoo at pagkatapos ay pupunta ako at i-click ang mag-invest ngayon at pupunta ka at i-check ang iyong email, patunayan ang iyong email at pagkatapos ay kumpirmahin at ikaw ay talagang handa na. Iyon ang pangunahing paraan para sa pondo at pagbabasa at sana'y nahanap mo ito na kapaki-pakinabang at bumalik tayo sa aking screen. Ito na lang ang meron ako para sa iyo ngayon. Sana'y masumpungan mo ang napakalalim at kapaki-pakinabang na paksa na ito. Kung nagustuhan mo ang video, ibahagi ang pagmamahal sa isang tao na makikinabang dito. Tulad ng karaniwan, i-click ang like button o mag-subscribe sa channel. Makikita ko kayo sa susunod.
Paalam.